Tingnan nga natin mabuti. Ayan oh, meron tayong parang Batman. Ganda oh, ganda na kulay. Oh, maganda to. Meron tayo dito. Ito, ang ganda oh. Malinis. Ito, Jan Arte na Jan Arte ng mukha. Ayan oh, ganda. Medyo bata pa ito. Kung makikita nyo pa lang sa kulay mga singko, eh, Jan Arden na Jan Arden na mga singko. <laughs> Bawi dito. So yan mga kasingko, bali ngayong araw na to eh napakasaya ko dahil may nagdala sa atin ng kalapate. Eto, dala to ni Mister Richard mga kasingko, si Boss Richard, pangalan pa lang eh pang big time na mga kasingko. Richard, mala artistahin to, Richard Gomez <laughs> mga kasingko. So yun, bali nagdala siya sa atin ng nine pieces na puro Jan Arden. Lupit nito. <laughs> Puro Jan Arden. Ito sisilipin natin. Nilagay ko kasi siya dito sa may bandang ilalim. Kung makikita nyo pa lang sa kulay mga singko, eh Jan Arden na Jan Arden na mga singko. <laughs> Bawi dito. Pero bago yan eh, medyo sisilipin natin yung ibang dumating sa atin ko, konti lang pero wala na akong pake. <laughs> Singko, dahil ito ang gusto kong makita, yung mga Jan Arden na puro ito mga singko, galing kay Mister Richard. Ang lupit. Bali nine pieces ang sisilipin natin ng mga Jan Arden. Pero mamaya, huwag kayong aalis mga singko dahil tatawagin natin mismo si Mister Richard. Si Boss Richard tatawagin natin. At i-confirm natin mga singko yung kanyang bloodline. Dahil original Jan Arden ito. Bakit ganito ako magsalita? Yeah! <laughs> So ayun mga singko, napakasaya ko. Walang iba pang sa... sa... Tara, silipin na natin! Mga singko, bali ito yung mga dala ng Tropa Pips natin. Bali konti lang pero puro off color. Makikita nyo naman, ayan oh. Meron tayo dito parang Batman. Tignan nga natin mabuti. Ayan oh. Meron tayong parang Batman. Ganda oh. Ganda na kulay. Blue pied, white, parang mga blue pied halos lahat. Makikita nyo dito, halos blue pied sila. Pero may, eh, ayun, meron palang isang red bar doon mga singko nagtatago. Pasilip naman. Ayun, bali hen, hen na red bar. Maliit lang. Pero ito mga kak mga singko, eh parang malalaki sila. Pero yung isa parang ang liit mga singko, eh no. Parang bunso. <laughs> Kasi bunso ito. Ang liit niya. Pero ito mga to, halos mga giant siya. Pero maganda dyan mga singko, eh puro off color, eh no. Puro off color sila. Meron tayo dito mga blue pied, blue pied, white. Ito maliit na red bar, uh, black pied, tsaka blue pied. Halos blue pied eh mga singko, eh no. Ang gaganda rin. Kahit pa paano, pero ayoko sila. <laughs> Dito naman tayo. Dito naman eh, meron tayo dito. Ito maganda to, mga singko. Oh, maganda to. Meron tayo dito. Ito, ang ganda oh. Malinis. Blue bar, white flight. Bali, commercial lang ito. Mga singko, ayan, oh. Pero maganda siya. Pulang-pula yung mata. Ayan oh, malinis. Blue pied. Tapos ngayon, dalawa lang ito eh. Baka pares ito mga singko. Ito pa isa.
Magkamukha sila mga singko, kaso parang malungkot siya, ayun oh. Ma makumatamlay yung mukha. <laughs> Pero blue bar, white flight din. Merong pagka-Jansen relax ang dating. Ayun oh, nakaklabring siya mga singko. Bali, isang hen na nakaklabring tsaka isang kak. Bali, parehas ang kulay. Parehas blue bar, white flight, ayun oh. Dito muna natin sila sini nilagay mga singko para hindi sila maistorbo. Dahil iba yung may-ari niyan eh. Dito eh, hindi na natin sisilipin dahil ilalabas na natin mamaya. Dahil nakita ko kanina to eh, para mukhang netoy lang ayun oh. Ayun oh. <laughs> Ayun oh, ayun oh, yan ang mga malulupit. Pero hindi na natin sisilipin. Ang gusto ko silipin mga singko, eh dito, ayun oh. Sisilipin muna natin ng ganyan mga singko, tsaka natin iisa-isahin. Eh sa kulay pa lang eh, John Arden na John Arden na mga singko. Lalo na yun, oh, yung nasa dulo. Ayun, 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 nagtatago. Ayun, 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 oh, mga singko. So ayan, bali sisilipin natin yan na hahawakan pa natin mga singko para makilatis natin mabuti dahil siyam na piraso ito. Dala to ni Mister Richard mga singko. Kung makikita nyo, ang gaganda. Mukhang makakapagtabi tayo dito ng isa. Ayun, ayun pa. At saka ayun pa. Parang gusto ko lahat sila. So ayun mga singko, bali sisilipin na natin. Hahawakan natin para medyo makilatis natin yung mga dala ni Boss Richard. Dahil nga nagdala siya sa atin ng mga John Arden na siyam na piraso mga singko. Sana makapili tayo dito. Pwedeng gawin breeder mga singko. Pang long distance ito. Bali, mamaya tatawagan natin si Boss Richard para i-confirm at marinig nyo mga singko na purong John Arden sila. Mga singko. Ang alam ko nga mga ano to eh. Mga pangkip niya to. Pangkip. <laughs> Silipin natin. Bali, isa-isahin natin o kaya pipili lang ako para hindi masyado mahaba. Silipin natin yung mga medyo magaganda para sa akin. Mga singko. So, yun. Sisilipin natin mauna dito. So, yan. Bali, ito yung una. Napakaganda nito. Laki ng katawan, mga singko. Bali, ito yung isang John Arden natin. Makikita nyo eh, medyo light yung pagka-checker niya. Hindi siya medyo black check, pero sa kulay, tsaka sa muka, mga singko, yan, oh, ganda. Whoops, ang singsing, mga singko. Uy, commercial. Commercial. Ah, alam ko na. Style ko to, mga singko eh. Stockbird to. <laughs> Huwag mo ako lolokohin. Stockbird yan, kaya commercial. Pili pa tayo isa. Pili pa tayo, pili pa tayo. Maraming maganda dito. Ito, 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 ito. Isang kak. Ito, mas dark ang kulay. Napakaganda niya. Ayan, oh. Tignan niyo yung mata niya. Eh, ayun, oh. Parang duling, mga singko. John Arden na John Arden. White light. Bale. Uy, commercial, mga singko. Ibig sabihin, stock bird na naman ito. Huwag ako. <laughs> Stock bird na naman, mga singko. Bali, tingin pa tayo dahil marami sila mga singko. Eh, pipili lang tayo ng mga ilan tapos papakita natin yung itsura nila. Yung magaganda na itsura dito. Uy, ganda nito.
Yun! Dalawa pa sing-sing mga singko. Ayan o, ganda nito mga singko. Ayan o. Ang pogi! Ayan pa! <laughs> Bali, ito yung tingin ko ay lalaki. Black check na medyo mas dumami ang puti niya mga singko, pero maganda. Ang sing-sing, eh, commercial pa rin. Another stock bird. <laughs> So, ayan, bali, nakailan na tayo. Ito, silipin natin ito isa. Saan na ba? Saan na ba? Ito, mga singko, meron tayo isa dito. Parang, ayun o, binagwisan, mga singko. Ayun, ang ganda ng itsura. Ayun, John Arden. Yan o, gwapo. Bali, ito, eh, stock bird, commercial. Halos lahat sila mga singko ay naka-commercial. Ibig sabihin, sa mga batikan, mga veterans, stock bird. Wise to. So, ayan mga singko, ngayon sisilip tayo kahit mga dalawang piraso pa para maka, maka ano na tayo, makapili na tayo kung meron man akong magustuhan. Pero paunahin ko kayo kung gusto nyo mamili, mga singko, mga pure John Arden ito. Galing kay Boss Richard. Saan ka ba? Ito, silipin natin ito isa. Ito, ito, ito. Ito yung gusto ko, mga singko. Ito, ito, ito. Maganda to. Isa siyang black check na, ito, John Arden na John Arden ang mukha. Ayan, oh, ganda. Medyo bata pa ito, mga singko. Ayan, oh. Ganda ng mukha. John Arden na John Arden. Ito yung mga gustong-gusto ko, mga singko. Ayan, oh. Ganda ng mukha, ganda ng tayo. Medyo lugon nga lang yung ibon, pero gwapong-gwapo. Sa tingin ko, eh, parang alanganing hen, alanganing kak, mga singko. Dahil bata pa nga, pangkip lang. <laughs> Ang sing-sing! Whoop! Commercial lang siya. Ibig sabihin, stock bird. Kasi pag ganyan mga pangkip mo, eh, huwag mo lalagyan ng mga club ring dahil nga pag-i-interest ng mga tropa, pag nagkalasingan, eh, yari na. Kuha mga club ring mo, kaya gagawin natin commercial para pang stock bird lang. Hindi halata, hindi pag-iinteresan. Ganyan ang technique dyan, mga siko. So, yun, meron na naman tayo isa. Ito, ganda nito. Hmm! Isa na lang, mga siko. Isa na lang sisilipin natin para mapakita na natin yung iba. Uh, videohan na natin. Ilan lang yung hahawakan natin. Ito, last na to, mga siko. Ito, medyo nakita ko maganda. Ito, ito, ito. Malaki siya, mga siko. Napakaganda nito. Sa tingin ko, lahat ng hinawakan natin, eka. Sa tingin ko, wala akong nahawakan na hen. Pero ito, eh, napakaganda nito. Ayun, mga siko. John Arden. Medyo breeder ito. Kaya, mas parang mas gusto ko siya. Sa singsing naman, eh, ayun, no. Matic, commercial, stock bird, mga siko. Alam na alam ko yung ganyan. Ayun, ganda nito. Black check, napakalinis, napakakinis, mga siko. Ayun, ang ganda. John Arden. Woohoo!
<laughs> So ayan, bali, ito na naman. Ito yung pinakahuli natin pakikita na pure John Arden. Ngayon, tatawagin natin si Boss Richard para ma-confirm natin mga singko na totoo nga yung sinasabi natin, pure John Arden to. Tara, tawagin na natin. So ayan mga singko, bali, tatawagan natin si Boss Richard para ma-confirm natin yung mga bloodline ng mga dala niyang kalapate at para marinig nyo na rin mga singko, bali, tawagan natin siya. At para ma... Ayun, nagri-ring na mga singko. So ayan, ta para malaman natin kung talagang puro mga John Arden to. Oh. Hello, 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 Boss?
Ah, hello? Hello?
Boss Richard?
Yes? Ah, ito nga.
Ah, si ano po to? Si Eugene Sia ng Singko T V.
Ah, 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 ah. Ah, idol, kamusta? Anong balita ba?
Ah, ayan sir, sir, sir. Eh, bali, tatanong ko lang sana tungkol dun sa mga dala mong kalapate na dinala mo sa akin, boss.
Ah, yung siyam ba, yung siyam, ah, napakaganda niyan, napakaganda.
Ah, ah, sir.
Sobrang lupit niyan, purong-puro. Halos pang stock bird yan.
So, ay, sir, tatanong ko lang kung talagang mga purong John Arden ba itong mga dinala mo sa atin dahil naririnig din ng mga tropa pips natin na kalapatid kung talagang purong John Arden sana sa inyo maggaling.
Okay. Okay, sige. Ah, wa- wala akong John Arden. Ah, John Alden yan, John Alden.
Hindi, hindi sir. Ah,
Wala akong alam na John Arden.
hindi sir, ano siya?
Walang ganun, walang ganun.
John Arden, John Arden.
John Arden? Walang John Arden. Hindi ko alam yung John Arden. Ba, ano yan? Ah, mali, mali yan, mali, mali.
Ay, ay, hindi po ba John Arden, sir?
Yung bloodline na John Arden. Walang bloodline na John Arden.
Hindi ba John Arden?
Ah, hindi, hindi. Walang John Arden na bloodline. John Alden, meron, meron. John Alden. Dahil nga breed ko yan, eh, puro-puro yan, idol. John Arden. Walang ganun, walang ganun.
Ah, ah, ganun po ba, sir?
Ah, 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 John Alden yan, John Alden.
John, John Alden. Ah, John Alden. Hindi, hindi siya John Arden.
John Ar... Wala, wala, walang ganun. Ngayon ko lang narinig yung John Arden.
Ah, John Alden pala to.
John Al... John Alden.
Mali tayo ha, singko. Bali, John Alden.
Yes, idol. John Alden yan.
Pero puro to, sir.
John Alden. Puro yan, sir. Purong-puro yan. Purong John Alden yan, sir. Purong John Alden. Bali, breed ko na yan, sir.
Ah, gano'n ba, sir?
Oo, sir. Ganyan yan.
Ayun.
Kaya ang bloodline yan, John Alden Richards.
Bali, ang bloodline niya, dahil kayo na po ang nag-breed,
Oo, John Alden Richards na yan.
John Alden Richards. Ay, ito mga singko. Ano pa? <laughs> John Alden Richard pala tong ibon natin. <laughs> Ganun pa, parang pang-artista, sir, ah.
Ah, hindi, hindi, hindi naman. Katunog lang siguro, katunog lang.
Ah, ganun talaga siya, sir. Ganun talaga.
Oo, sir. John Alden Richards na yan. John Alden Richards.
Parang pang ano eh.
Kasi pilido ko na yung ginamit doon.
Parang artista, sir, eh. John Ar John Alden Richards.
Hindi, hindi, hindi. Yes, sir.
Ah, kasi breed niya nandun, sir. Na. Oo, ah, ah.
Oo, dahil John Alden yan, eh, pilido ko yung ginamit. John Alden Richards na yan.
Ah, sir, sir, sir. Eh, isang tanong na lang, sir.
Ah, ano yan, idol?
Ano po bang gamit niyong love name, sir?
Ah, ang gamit ko ngayon yung Hello Love Again Love. Mas malupit pakinggan.
Ay, showing po yata ngayon, sir.
Ano yan, idol? Ano yan?
Ay, hindi, hindi.
Hello, love again, love, sir.
Yes, idol. Hello, love again, love.
Ay, sige sir. Thank you, thank you, thank you po. Maraming po salamat.
Ah, sige, thank you, thank you din, idol.
Ah, Pure John Alden Richards.
Yes, idol.
Ang love name, sir, eh, Hello, love again, love.
Yes, idol. Yan ang bagong love name natin.
Thank you, sir. Thank you, sir. So, ayun, mga singko narinig nyo. Hindi pala siya, mali tayo. Mali. Hindi pala siya John Arden. John Alden Richards. <laughs> John Alden Richards pala ito, mga singko. Ang malupit dyan, ang ganda ng love name. Hello, love again, love. <laughs> Ano ba yan? Pasok ko lang, ha. Pwede kayo mamili mamaya. I-display na natin lahat doon. Pwede kayo mamili, ha.